Good morning mga guys, welcome back to my channel. Magandang umaga po. Ito ay reaction vlog lang mga guys. Dahil dito sa Atiaga Street may balak na naman dito na wasakin itong kalsada na napakaganda mga guys. Tingnan mo. Maganda ang kalsada. Yan, magandang kalsada. Ngayon nakita nyo may parang guhit na naman mga guys. Hanggang doon yan sa court. Wawasakin na naman yan ng taga Maynila dahil may ibaon na bagong tubo. Dati kasi ang tubo nito dito ay napakalalim na mga guys. Mahigit na 8 feet ang lalim. Hindi na daw madetect sa kanilang panditik kung mayroon tagas. Ngayon wawasakin na naman ito, lagyan naman ito ng mababaw na mababaw na, bandang mababaw na yung siguro mga 4 feet ganyan ang lalim. Kasi yung dati mga guys, lalim yan. Yung kanal lang 5 feet na eh. Tapos sa ilalim pa talaga yung tubo ng Maynilad. Kaya malalim na mga guys. Kung mayroon na tagas, hindi na madetect. Kaya ito naman ang bagong ngayon, wawasakin na naman ito nila. Okay naman kasi lahat naman ang kailangan ng tubig. Eh. Pero ang akin lang mga guys, pag binalik nila, iba na ang porma ng may balik na. Matabang na yung semento. Kaya pag dinaanan ng mga sasakyan mga guys, madali na masira. 40 years na ako dito sa Pinalagad mga guys. Yan, San Francisco Street. Magandang kalsada yan. Pag mayroon na mga tagas ang mga tubo ng Maynilad, wawasakin na naman yan. Katapos ang ipalit nila na semento, matatabang. Ibig sabihin, madali na mawasak. Wala pang isang buwan, wasak na naman eh. Ito ngayon, ang ganda oh. Ang ganda ng timplada dito. Puting-puti. Ngayon, kung mapalitan na ito, hindi na natin alam kung dapat mayroon mag-ano dito. Mayroon mag-testing kung talagang tama na yung timplada sa ano nila. Palit nila na semento. Kasi mahaba ito eh.
Buong pinalagad dito, papalitan na ng tubo. Kaya kailangan ang ipalit dito yung ganun pa rin. Para hindi naman masira tingnan yung ano, yung kalsada dito. Ang ganda eh. Kaya pabaya na lang natin sa ano, pamahalaan kung anong desisyon nila. Pwede kayong mag-react dito, pwede kayong mag-comment dito sa vlog ko na ito kung ito ay tama o hindi. Basta ang akin lang, maibalik nila ang dating semento na kailangan dapat yung pang ano talaga, pangkalsada na ano, timplada, hindi yung pang ano lang dahil mawasak agad. Hanggang dito na lamang mga guys. Magandang umaga ulit. Bye.